Isn't it a deviation of N- uh, N B I protocol yun? Magbibigay kayo ng, di ba, ng, eh, parang, com- the complaint is fine. Pero parang whatever evidence you have in hand and yung possible questions, isn't that a deviation of N B I process in the
Yun pong pagbibigay namin ng possible question ay pinag-uusapan pa nga namin.
Mm-hmm.
Pinag-uusapan pa namin mabuti.
Okay po.
Hindi pa yun ang final, ang uh, final na aming magiging action.
Mm-hmm.
But then, i-apprise namin siya kung ano yung iniimbestigahan namin.
Mm-hmm.
At sinabi ko nga sa inyo, ang iniimbestigahan namin, yung video clips where nag-threat siya na may nakausap na siyang tao na papatay kay Presidente, sa First Lady at sa Speaker.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At yun ay gagawin pagka siya ay namatay. Yun, i-clarify natin maigi yun. Now, may claim din siya na there is a threat on her life. Vice President siya, imbestigahan din natin yan. Tatanungin namin siya, sino ba yung pinaghihinalaan mo? Kung ano, may ebidensya ba tayo dun sa pinanghihinala, pinaghihinalaan mo? Ano? Uh, ga- ganun po yun.
Thank you, sir.
What time on the what time on the eleventh? Tapos, uh, bakit eleven, sir? Ba't hindi next week?
Uh, possibly mga umaga rin yan, mga nine or ten, ten o'clock on the, on the eleventh. Uh, bakit ganun kalayo? Uh, para mabigyan siya ng pagkakataon na mag-prepare. And also, we will, in the interim, susubpina na namin. Mamaya, isa-serve na ang subpina dun sa mga nag-attend dun sa video clip na identified na namin. No, uh, isusubpina namin sila, uh, mag-shed light, mag ano, tanungin namin kung uh, nangyari yun, they, in their presence, nagtatanong sila, yun, uh, surrounding those uh, matters.
Sir, two things lang po. Uh, una po, magpapadala pa po ng panibago bang subpoena ng N B I or hindi na kay V P Sara?
Kay V P Sara, uh, yun, yun nga, ipapurnish namin siya, yung mga katanungan niya dito, reply yun, which already include the invitation for her to appear before us on the eleventh of December.
So bagong subpoena po dito. Bagong subpoena.
Uh, included na dun sa reply namin yun, yung invitation for her to appear before this uh, office. Yes.
Sir, yung number two naman po, yung mga ipapasubpoena pa mga ibang tao, ano po sir yung mga naging criteria po natin or reason bakit sila po yung napili na isup- ipasubpoena?
Yung mga identified namin.
Yung mga identified namin doon sa uh, litrato, no? Ah, yung mga nag-ask ng question, yung mga nakipag-participate. Pero yung nandun lang, nasa Zoom meeting lang, nakanganga lang na ganyan, hindi na namin isusubpoena yun.
Director, ilan po yung personalidad na in-expect natin?
Okay. Ah, siguro mga sampu, labindalawa, like that.
So, sir, you were able to secure the original um, Zoom?
Y- yes, uh, na-authenticate na namin yun. Uh, we found out that uh, the same uh, is not uh, A I generated. It is uh, not, uh, it's not a deepfake, authentic, no? Uh, ayon sa aming forensic investigator. And we have already uh, requested the uh, ano, uh, Facebook to preserve it.
Uh, is So, sir, how many yung identified and how many yung participants?
Marami yun actually, marami. Uh, more than twenty ang participants doon. But then, sabi ko nga sa inyo, some of them ay nandun like now, nandyan lang kayo. Ano naman kasalanan nyo kung ako'y gumagawa ng krimen? Wala, nandyan lang kayo. Uh, so, yung mga actively participated in that video clip, nagtanong, nagsalita, yung ganon, yun lamang ang aming iimbitahan.
Will they be charged, those who ask questions?
No, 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 no.
Wala.
Oh, eh, hindi naman, hindi naman. Uh, tatanungin lang namin sila na yung uh, ano, surroundings na bakit nangyari yun, ba't nagkaroon ng deklarasyon na ganon si Vice President, ganyan.
Director, kasi ang sabi, sorry, ang sabi kasi ni V P Sara nung isang araw, well documented at parang ang impression, ongoing pa rin yung threat sa kanya at sa pamilya niya. Ngayon, kung sa December eleven pa yung magiging hearing, paano matutugunan yung threats na yun?
All right.
Hindi ba dapat merong urgency na ma-, matugunan yung threats sa kanya?
Ay, nasa sa kanya po yun eh. Kung uh, uh, gusto niya, mauna, pumunta agad sila dito and file a, a formal complaint kung sino yung nirereklamo nilang tao. Ganon. Unlike this threat to the President, sa kanyang bibig nanggaling eh, siya ang nagte-threat. Pero yung nagte-threat sa kanya, hindi natin alam kung sino. Hindi niya sinasabi. Diyan namin kailangan ng cooperation ni uh, Vice President. Sabihin niya sa amin kung sino-sino yung mga tao na yun. Meron siyang ebidensya kung sino yun na nagte-threat sa kanya. Yun, iimbestigahan po namin yun.
Sorry, sino ba yung nag-, nag-float nung December eleven na date? Kayo or sila?
Kami.
Ah.
Oo. Kami, kami ang...